Nasubukan mo na bang gumawa ng ganitong klase ng street food recipe na gawa sa manok? Ngayong araw ay tuturuan ko naman kayo ng isa na namang street food recipe na pwedeng-pwede ninyong gawing negosyo. At pwede nating tawagin itong chicken sausage on a stick. Pwede pong pangnegosyo, pwedeng tipid na ulam, at pwede din nating gawing pulutan. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng ating chicken sausage ay kakailanganin natin dito ng food processor. Ilagay na natin dito yung binili nating one fourth kilo ng breast part ng manok. Natanggalan na natin yan ng buto at hiniwa na natin ng maliliit para hindi na mahirapan yung food processor natin mamaya. Isunod na natin dyan ang isang maliit na karot na hiniwa na din natin ng maliliit. Next ay dahon ng sibuyas. Gilingin at durugin na natin yan dito sa ating food processor. Dito guys ay isasabay ko na sa paggiling itong isang pirasong itlog. After niyan ay ilalagay na din natin dyan ang iba pang mga ingredients. Maglalagay tayo dyan ng one cup ng all-purpose flour. Next ay half cup ng cornstarch. Sunod na natin dyan ang isang pack ng crispy fry breading mix. Bali one half kilogram pack po ang ginamit natin dyan guys. Gagamit tayo ng crispy fry para po mas maging malasa ang magagawa nating chicken sausage. Di na kasi natin kailangan pa maglagay ng mga pampalasa at spices tulad ng garlic powder, onion powder, at black pepper. Dahil nandito na lahat yan sa crispy fry guys. Pero kung may mga preferred naman po kayong pampalasa na gusto ninyong ilagay dito, ay pwede naman po. Sunod ay maglalagay lang tayo ng kaunting asin. Maalat na din naman po kasi yung breading mix kaya konting asin na lang po ang ilalagay natin dito. And last ay one half cup ng tubig. Takpan at gilingin natin itong muli hanggang sa maghalo-halo na ang mga ingredients natin dito. After ma-mix ang lahat ng ingredients, ay eto na yung mixture natin guys. Dapat po ay maging sticky ang mixture natin para po kumapit ito sa stick mamaya. After nating magawa ang chicken sausage mixture, ay pwede na natin itong i-transfer sa piping bag. Mas mainam guys kung gagamit tayo ng piping bag dito para po mas mahulma nating maigi sa stick itong ating mixture. And yan na nga guys, nakapuno tayo dito ng dalawang large piping bags. Bali dito guys ay nagpapakulo na pala ako ng tubig sa kawali. Lalagyan lang muna natin yan ng kaunting mantika. At nakaset ang apoy natin dito sa medium heat. Kapag po mainit na ang tubig ay sisimulan na natin magtuhog ng mixture. Ginupit ko na nga po pala ang dulo ng ating piping bag dito. At tutusukin lang natin ng stick ang dulo ng piping bag at saka ito unti-unting pisilin tulad ng nasa video. Habang pinipisil ang piping bag, ay siya naman nating atras ng stick palabas ng piping bag. Kapag nalagyan na ng mixture ang stick, ay idiretso na natin ito sa kumukulong tubig. Ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa makarami tayo ng gawa.
Malalaman nating luto na ang ating chicken sausage kapag ito po ay lumulutang na. Kapag lumutang na ito ay pwede na natin po itong hanguin isa-isa. Yan guys, eto na lahat yung napakuluan natin na mixture. Meron din tayong nagawang mga palpak dito guys. Yan yung mga nauna kong try. Hirap na hirap ako kanina dyan guys. Hanggang sa na perfect at na-master ko na ang paghuhulma ng mixture sa stick. Pwede palang tumagal nitong mga hilaw na chicken sausage ng up to two months nang nasa freezer. Kung di nyo naman po ito agad lulutuin lahat. Para naman sa final stage ng pagluluto ng ating chicken sausage, ay magpe-prepare muna tayo ng dalawang pirasong itlog at lalagyan na natin ito ng one fourth cup ng tubig at saka babatihin. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na interested ka sa street food recipe natin today. Kung sakaling magustuhan mo ang chicken sausage on a stick natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng wow, chicken sausage on a stick. Maraming salamat po. Dito na tayo sa paglulutuan natin. Sa isang lutuan ay naglagay lang tayo dyan ng madaming mantika. Mas mainam kasi guys kung deep fry po natin ito lulutuin. Nakaset ang apoy natin dito sa medium heat. And once na uminit na ang mantika, ay pwede na nating i-coat isa-isa ang chicken sausage sa itlog. Then ilagay natin directly dito sa mainit na mantika. Lulutuin lang natin ang mga chicken sausage hanggang sa maging golden brown na ang labas nito. Estimated cooking time lang po nito ay nasa six to eight minutes lamang po. Once maging golden brown na, ay pwede na natin niyang hanguin. And ready to serve na itong ating masarap na chicken sausage on a stick. Wala pang one hundred fifty pesos ang magagastos natin dito at makakagawa na tayo ng thirty-four pieces ng chicken sausage. Partneran lang natin yan ng ketchup or any dressing sa ibabaw ay perfect na perfect na itong street food recipe natin. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!